Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello. Mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Araw ngayon ng Sabado, petsa 4 sa buwan ng Mayo, 2024. So, happy weekend everyone, lalo na po sa Pilipinas at dito sa Kuwait, no? So, ang dami ngayong naglalakwatsa at magdi-day off ako. <laughs> So, yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga ibayots, ito na. Hindi na po siguro kailangan ilabas ni Maharlika yung pulburon na video na sinasabing sumisinghot-singhot doon si, sino ba ito? Si Pangulong Bongbong Marcos, anong senador pa, at hindi na yung bang sinusundan yung ano, yung foil doon or kung ano pa man yun. Yung mga ganyan, no? Nakikita ko kasi yan sa mga pinsan ko dati. Yun. So, may alam ako dyan. <laughs> Pero nagbagong buhay na po sila. Actually, yung iba na nandito sa ibang bansa, na Saudi Arabia. So, ngayon, ito na, pumutok, mga lalabs, mga vayots, ang sekreto ni BBM ba patungkol dito sa polvoron, polvoron video. Ay, picture pala. Di matatandaan ninyo na noon sa hearing ni Senator Bato de la Rosa na humarap doon si ano, si General Lazo ng PDEA, chief doon, no? Tapos si dating ex-PDEA na <clears throat> si Morales, no, agent. So ngayon, sinabi ni ano, nung una pa lang inilabas yun ni Maharlika ang papel na yon na kung saan ay lulusobin at huhulihin si Bongbong Marcos na dating senador na ngayon presidente at kasama si Maricel Soriano at iba pa. So sabi nila AI, ano daw yun, no? Artificial Intelligence generated. So ngayon, matatawag pa ba itong AI, mga lalabs, mga vayots, dahil ito na talaga binulgar na dito. So dito nakuha ko to kay Peebles Cunanan or Peebles Talakera, no? So pinakita po ito ng The Renaissance Man in Manila. Picture po ito ha. So si BBM ba? O, andito. Ang picture. O, ayan.
Andyan si Bongbong Marcos, may hawak na parang, ano yun, ano ba ito? Ano ata, bakit ng, yung lalagyan ng ice, ice cubes. Parang dito sa bahay ng amo ko pag may party, may ganito na doon nilalagay yung ice. So habang siguro sila dito ay naglalaklakan, siyempre umiinom ng alak at at the same time bumabatak. Ito. Ayan, si Bongbong Marcos. So saan ba ito? Andito, The Renaissance. So hindi na po sila pwede magkaila dito, mga lalabs, mga bayots. At ang masaklap, ayon doon, di ba, sa papel na yon ng PDEA, ex-PDEA agent na huhulihin doon sa Rockwell, Makati, ay si Maricel Soriano, si Bongbong Marcos, at meron pang mga kasama. So ito, party-party lang circa 2012. So ito na yun ang mahiwagang 2012. Na ito yung ano, may oras pa dito, alas 6:05. Ito pala yung pinakita, 2024. So ito yun siya, oh. Hindi kasi masyadong maano eh, maliwanag tong cellphone na to. The Renaissance Man in Manila. Ayan, oh. Yan ang pangalan, ha. So, andyan, si Bongbong Marcos. Ito pa yung nakakapagtaka dito, mga lalabs, mga whites. Ito, oh. Ang dalawa dito parang, yun. Yung lalaki, ito yun si Martin Araneta. At ito po, mga lalabs, mga vayots, ito yung nachichismis ngayon na dati sa administrasyon ni Duterte, nahuli to. Si Nova, Princess Nova Parojinog. Ito siya. O, ayan, oh. Diba si Princess Nova Parojinog yan na nachichismis ngayon na palalayain under Marcos Jr. administration. Una nang nakalaya, yata si Kerwin Espinosa at si yung isang Lim na apelyido. Wala na, laya na po. At itong si Espinosa tatakbo pa nga daw di umano doon sa banda party sa Leyte. May part doon. So, itong dalawa, hindi natin alam kung sino to. Yan. Pero itong lalaki ay malinaw po na ang kapatid ni Liza Marcos na si Martin Araneta na jowa daw, according to Maharlika sa kanyang puting ahas, jowa ni Maricel Soriano, kung saan ay nang dahil sa taong ito, Martin Araneta, Nasira ang buhay at karir ni Maricel Soriano nang dahil sa droga na according to sa mga ibang nagpapatunay na eh tumatakbo daw si Maricel Soriano doon sa Rockwell, sa condo niya sa Makati. Nga hubot-hubad pa nga daw eh dahil sa sobrang lulong. At matandaan natin na binugbog din niya, sinasaktan niya yung dalawa niyang katulong na nireklamo din siya doon sa Makati Police Station. Di po ba? So ito mga lalabs, mga bayots, patunay na po ito. Hindi na kailangan na si Bongbong Marcos pakita pa yung polvoron video ni Maharlika. Pwede rin siguro, pero hindi na yun masyado excited. Alam na, pictures pa lang oh. Tingnan mo si Bongbong Marcos dito. Sabog na sabog ang pagmumukha. Lango, ano yung hawak niya dito? Oh. Ano yung puti na yan? Sibuyas ba yan? Ayun. So, ito yung kasama niyang babae. Ito yung mga kasama nila, nagbabatak. Ayan. So, hindi malayo mga lalabs, mga vayots. Matatandaan ninyo na yung nahuli na pinagyabang ni PBBM na 13 billion pesos worth of shabuyas na hinatid ng kanyang tanga na maniho doon sa checkpoint, ay baka papunta iyon doon sa, kasi wala siyang ano eh, walang driver's license, kampante. Magkarga ka na sa isang van ng 2 tonelada na pinagbabawal na gamot at nilalagay pa sa mga Tupperware. Baka pag pinag-iisa-isa na to, oh, kay ganito to, ito konsumo itong isang Tupperware na to sa isang gabi, o ilang katao kaya ang sisinghot nun, kakain nun, no? Baka i-deliver ron or ihahatid yung sibuyas na yon na pinagcha-chop-chop ngayon la ni Abalos na sinabi ng 1, mula sa 2 tonelada, 1.8, tapos nagiging 1.4 at ang ending naging 1.2 tonelada na lang. Baka ihatid yon doon sa paroroonan, either sa Malacanang or sa mga rest house, sa Forbes Park ba, sa mga bahay nila kung sino dyan. Bakit andun si Kuting? Bakit ang bilis ni Bongbong Marcos makarescue doon, makapunta doon? Samantala, nung nagkandamatay na mga sundalo sa bakbakan, maraming nasugatan, ni hindi man lang pumunta si Bongbong Marcos doon para makiramay sa pamilya ng mga manamatay na sundalo na nagbuwis ng buhay para sa bayan. Hindi siya pumunta doon na. Si VP Sara lang. Nakiramay doon sa mga namatay, nagbigay ng tulong, pumunta doon, dinalaw yung mga pulis, mga sundalong sugatan. Bongbong Marcos saan? Bumiyahe. Yung may ano, may mga baha, may ano, landslide. Saan ba si Bongbong Marcos? Nanood ng Coldplay concert nung nag-landslide doon sa Maco, ay sa ano, Davao de Oro, Agusan ba yun? Basta Davao de Oro. Di po ba? Wala. Pero dito pagdating sa 13 billion droga na to, na nahuli, hinatid doon sa checkpoint, ang bilis ni Bongbong Marcos makapunta doon at magyabang. Dahil akala nila ay papatok, kakagatin ng madla ng taong bayan ang drama nila. Kaso hindi eh. Kaya nakapagpa-interview tuloy si Liza Cute, ay, cute, cute tawag doon ni ano, ni pambansang loyalista, si Cutanas, Liza Marcos, nakapagpa-interview kay Tuning. At hindi rin yun nakatulong. Mas lalo na nabulgar ang mga issue nila. Kasi hindi niya nasabi doon na hindi drug addict or hindi bangag ang asawa ko. Hindi yun sinabi ni Liza doon ha. Galit lang siya kay Sara dahil tumawa doon nung sabihin ni dating Pangulong Duterte bangag ang presidente ngayon. No? Bangag noon, bangag ngayon. Pero hindi niya sinabi na never, walang droga, hindi nag-a-addict at hindi bangag ang asawa ko. Hindi niya masabi yun. Bakit? Sasabihin ng taong bayan, ipa-drug test mo yung presidente. So dito pa lang mga lalabs, mga bayots, malaking ebidensya na po ito na talagang si Bongbong Marcos ay bangag noon, bangag hanggang ngayon. So lumalabas na mga lalabs, mga bayots, ang kanilang ano, ang kanilang mga baho talaga na tinatago-tago, at ito yung masakit eh. Dahil bakit? Nung sabihin ni Pangulong Duterte noon, bago yung kampanya, filing of candidacy pa lang ha, na may kandidato tayo na nagko-cocaine. Sumasakay sa mga yate, sa eroplano, doon ginagawa ang pagsisesyon. Hindi tayo nakikinig eh. Nabulag po tayo dito. Dito kay Marcos na to. O, ito ha. Ulitin ko, The Renaissance Man in Manila ang naglabas yata ng picture na to ni Bongbong Marcos na patunay na siya ay nag-a-adik-adik doon sa loob ng, ewan ko kung ano to, hotel ba to or kung ano ba itong Renaissance Man in Manila na to. Napatunay na doon sila nag-a-adik-adik at kasama ito si Nova Parojinog. Noon ito, 2012. Tapos Martin Araneta at may dalawa pa dito na babae na to.
So malinaw, mga lalabs, mga bayot, na talaga si Bongbong Marcos ay adik. So hindi na yun po yun, may pagkaila pa ng ano, ng PDEA ni Chief PDEA, Chief Lazo, na sabihin niyang AI na naman yon, artificial intelligence and generated yon. Dahil andito talaga malinaw. Party-party lang, circa 2012, ulitin ko basahin. Mahiwa ang mahiwagang 2012. O yun. Wala nang lusot dito kahit magbigti pa si General Lazo dyan na PDEA chief. Sabihin niyang AI yan, AI yan. Hindi mo na maloko taong bayan. Alam na namin, General Lazo ng PDEA, isa kang walang kwentang tao. Umalis ka dyan. Sayang lang yung pinapasahod namin sa'yo. Nag-upo ka pa dyan ng isang tao na yung bitong na rejected sa pagiging ano sa appointment. Abay, inupo ng yawa. Dahil bakit inupo? Itong si Bitong-Bitong na to, eh, kasabwat nila, no? Na disapprove pala yung ano niya. Ano ba pangalan ng animal na yon na upaw din? O yun, inupo dyan. Sinahuran ng daang libong piso ng taong bayan na naghihirap ngayon. Halos tumaas yung bilang ng walang makain noong 2021, 2022, 12% lang mahigit yun. Pag upo ni Marcos na pinagyabang niya na marami siyang nagawa in less than 2 years sa kanyang administration, no nga, 70, marami nga nagawa si Bongbong Marcos. Ikaw ba na may 70 pesos na yung litro ng tawag dito, petrolyo. 60 ang bigas. At kung ano-ano pa, nagsitaasan mga bill ng kuryente, tubig, pamasahe, etc. 2018, nandoon ako sa Pilipinas. Papunta dito Kuwait, 8 lang. City ba yun? 8 ang pamasahe. Eh ngayon, magkano na? 14. Wala pa yun pandemya. So marami ngang nagawa si Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon in less than 2 years na puro pasakit sa taong bayan. At sila lang yung umangat. Una dyan, PCSO, tapos trillions of pesos, nauubos ngayon, lalo na yung budget for 2024, first quarter pa lang. 4 trillion mahigit na naubos, walang man lang, hindi natin alam kung saan napunta. Maharlika Funds, wala na. Wala na tayong balita. Billions and trillions of pesos nawawala sa kaban ng taong bayan dahil sa Marcos Bangag administration. At ito pa, yung masaklap. Dahil to yung bangag si Bongbong Marcos, high sa kanyang sinisinghot na puting pulbos, lagi niyang inaano, Mainit ang ulo, gusto niya makipagdigma sa China. Mabuti sana kung siya yung malasog-lasog, walang problema. Kung siya lang yung patayin ng ano, ng mga missile, ng kung ano, pati pamilya niya at mga kaibigan niyang nagsisisyon ng droga. Sila lang yung patayin ng mga armas ng China, okay lang. Eh pero kung taong bayan, tapos sila lilipad sa ibang bansa, isi-save ang sarili at doon na naman sila mag ano, magbabatak-batak. Sus ko po, Ginoo ko, talaga namang dapat umaksyon yung mga tao doon sa Pilipinas ngayon na hindi pwede na meron tayong isang adik, isang bangag na presidente. Dahil once, gaya no, mali-mali ang kanyang mga ginagawa sa pagpatakbo sa Pilipinas. Kaya nagkanda hirap ang mga lalo ang mga Pilipino ngayon. Tumaas yung bilang ng mga pobreng nagugutom na tag isa dalawang beses na lang makakain sa isang araw. So hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.